Lang ba? Para, lapit lang kaya yan.
Kaya nga, pero alis lang kuya, tapos ikaw mag, mag-iba.
Saan?
Alis lang kuya, punta lang ano.
Sa Vanessa?
Oo. Tapos ikaw mag-ibang lakad.
Ano ba? Sasama sila.
Hindi ka pwedeng humiwalay. Okay lang wala si kuya.
Saan kasama sila? Punta.
Hindi, sila lang, Rab. Uwi na din yan, diretso na.
Hmm.
Kung sasama ka, ikaw nang babalik. Mag-isa. Hindi na sila babalik.
Commute.
Sakyanan mo. Ganyan.
Hindi pa.
Wala.
Naka-live ka eh.
Nag-ano sila kung paano ma...
Live lang, hindi nga naka-live kagabi.
Bago mga mag-send sa ano?
Hindi pa.
Na, sana makasingit siya. Tata, to, umalis ka dyan, ta. Kay, oh, may lahing ta.
Subscribe po kay Maramara seventy-seven Vlog.
Lapit naman sa mukha ko niyan, ta.
Para ma-promote.
<laughs>
Download mo daw, download. Download mo siya. I-share natin yun.
Meet and greet, bro. Meet and greet.
Download. Sige daw, download yung
Eh, meet and greet daw, Sorsogon.
Scan, scan file for virus.
Meet and greet Sorsogon.
Then, then scan file for virus. Download anyway.
Dagway ni ano. Ang mukha ni Gilbert, mukha pa rin. Bah, puno ah.
Shout po. Na
Wah, laglag. Patay ka, maipit yung ano.
di camera yan bro, baka mo malaglag yan. Oo. Pagka ba ngayon nakabisino?
Marunong mag-read ng ano, Team Kalingap. Marunong.